Tulong lalaki ang matrayumpong nahulog sa kamot kan otoridad sa pigkasar na anti-illegal drug operation sa Purok 3, Barangay 28, Victory North, Legazpi City kan PDEA Albay kan nakaaging Sabado. Binisto an mga naaresto na sinda Robert asin Rogelio Estepona, magtugang asin residente kan nasambit na lugar. Arestado man sa operasyon si Alvin Bolivar. Sigon sa Provincial Director kan ahensya na si Investigation Agent 3 Noe Briguel, haloy na nindang pigbabantayan an hiro kan mga suspetsado na kan maaresto naaktuhan pang nagpa-pot session sa harong kan magtugang na Estepona.
Ano, accomplishment ng bagong itinalaga nating city officer ng Legazpi City, PDEA Legazpi City Office. So, mga 2 months nilang trinabaho ito and napatunayan talaga na yung lugar habitual na pinagagamitan ng shabu na kung saan yung magkapatid ay siyang nagpapahintulot and at the same time nagbebenta ng illegal na droga doon mismo sa loob ng kanilang bahay.
Nakua sa mga suspek ang 15 pakete nin pigtutubodang shabu na pigkakalkulong aboton 10.9 gramo asin nagkakantidad sa 30,500 pesos. Apwera kaini, nakua man sa mga suspek ang ginamit na buy-bust money asin mga drug paraphernalia.
Nahuli natin sa wakas itong magkapatid na Robert and Rogelio. And at the same time, during nung nahuli natin sila sa buy-bust, yun nga, naabutan natin na nagpa-pot session pa sila, kasama nila. Unfortunately, ang nahuli lang natin doon, yung isang gumagamit. So, yung iba, nagsipulasan na. So, isa na lang yung na-recover natin.
Naaatubang sa kasong pagbalgar sa Section 5, 6, 7, 11, 12 asin 15, Article 2 kan Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 an mga suspetsado. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Bue.